Sa'yo?
Ano sabihin mo?
Yung ano po niya, yung tumutunog po 'pag ano, ta's minsan po sumasakit na po talaga.
Malaki.
Umaabot na sa
Sentido. Mga ilang araw na yan?
kasi
Actually, month na siya eh, pero ngayon lang nag-worst.
Talagang nag-trigger ngayon yung mga recently na to.
Mm. Mm.
Ngayon, ano bang ginawa mo? Bakit ganun? Kumbaga, paano siya? Hindi mo alam?
Parang bigla lang tumutunog pagka kumakain.
Dito ka nga par. Dito ka, ma'am. Nga nga ka nga. Ah? Masakit?
Dito, lalo na pagka sobrang nganga.
Okay. Yan ang magandang, yan maganda i-adjust. Sige, video mo para ano. Pagka sumasakit siya, pag hinanga, hindi normal yan. Kailangan pag nganga tayo, malaya. Kahit kumain tayo ng burger na triple, ano, o quarter pounder.
Mm.
O yung monster, okay lang yun. Basta walang sasakit. Pag may sumasakit, adjustment talaga kailangan. Ano. Sige ma'am, nga nga ulit. Sara. Okay. Kailangan mamaya, pag nganga niya, wala nang masakit. Sige. Sige, ngangang malaki. Nganga. Dahan-dahan, sara. Dahan-dahan, sara. Sara. Uy, thank you. Sige, relax lang. <laughs> Okay lang, ganyan ka lang. Sige, diyan ka lang, diyan ka lang. Easy mo lang. Ah, sarap ng lagutok talaga. Yan. Tapos, isa pa nga nga. Last na. Dahan-dahan, sara. Sige, dahan, sara. Yan, okay. Wait lang. Sandal nga ma'am, last na to. Final na to. Yan. Para yung pagnganga mo, banayad na banayad. Walang sasabit. Walang problema yung may mga sounds, may click-click ng konti. Okay lang yun. Wag lang yung pag ngumanga tayo.
Masakit.
Ang sakit, pati ulo ko, sumasakit na rin. Diyos mio. Dal ka lang, okay nga nga. Nga nga nga. Nga nga. Yan, sara. Okay. Ngayon, paghihigab tayo, ma'am. Paghihigab tayo, ganito ha. Chin in. Chin in. O sige nga, subok mo. Sara. O ngayon, ganun nga. Okay. Ngangang malaki. Ah, sara. May masakit, wala.
Wala, pero nagki-click pa rin.
<laughs> Yun, wala. Yan yung sinasabi ko kanina. Wala na masakit pero nagkiklik. Meron kasi talagang may, minsan di talaga nawawala yung click. Tingnan mo ko.
Ang mahalaga, pag ngumanga tayo, wala nang masakit. Okay, dyan ka lang. Wait lang.
Pero normal lang yun, kuya, na nagki-click siya.
Yes, usog ka. May mga sounds na maliliit dyan. Ang gagawin natin dyan, ang technique dyan para mawala yung mga malalaking click, humina siya. Kakain ka ng bubble gum, ma'am, ha? Kung saan yung bandang may click, yan ang bugbugin mo ng bubble gum. Normal lang yan. Tapos, iiwasan mo yung mga hikab na careless. Ano ibig sabihin nun? Yung basta ka na lang hihikab pagkagising mo, sarap na sarap ka hikab, yung parang malalaki talaga. Tandaan mo ang paghikab na may mga TMJD, chin in. Yung tinuturo ko na yan kasi marami nang nagla-lock na panga. Pag naglock yung panga mo, maaring hindi mo maisara or pag naisara mo, hihirapin ka naman ngayon ibuka. Ito naman sa problema niya, pag nginanga niya, pagka, ayan, sumasakit dito, sumasakit dito. Minsan dito pa yan, pati dito, hanggang dyan. Pero ngayon, nakita nyo naman, nainganga niya na na walang masakit. Ang pinaka-the best na ano niyan, iwasan lang yung paghikab na malaki. Tapos, ma'am, ulitin ko, chin in. Ganun ka? Okay. Sige, normal lang na. Ah. Sara, masakit, wala. Thank you. Ngayon, mag-take ka. Anong gusto mo? Coffee? Thank you so much.
Thank you.